Magandang araw po sa inyong lahat. Eh, iano ko lang po ito, ano, may tumawag po sa akin eh, papaano raw po yung ginagawa ko pong pagsasaing mga boss. Hindi daw po nila magawa sa kalan nila. Mga boss, apat-apat lang. Apat oil destructor, 2.5 mm. Apat 2 mm. Apat 1.5 sa pangatlong layer, pang-apat na layer, apat 1.5 din. Tapos sa ibabaw mga boss, 13. Di media, niple. Tapos coupling, di media rin mga boss. Tapos end cap, di media. Papapertis ko po kasi hindi ko pa nasusubukan kung may leak. Leak dito, leak dito, at saka dito sa ilalim mga boss. Yan, pagawa po yan sa akin ng kaibigan ko mga boss.
Yan po mga boss, ay mag-uumpisa po muna tayo sa malakas. Kunyari, nag-uumpisa pa lang po magluto. O kaya po halimbawa po ay naglalaga. Nakita nyo, mahina po yan. Nakatodo, malakas ang blower, mahina ang apoy. Dadaanin po natin yan sa dami ng langis mga boss. Kaya siyempre, pag maraming langis, malakas ang apoy. Pansin niyo, nangalahati po ang speed controller natin yan, pero ang apoy mahina. Anuhan po natin, bilisan po natin ang patak mga boss. O, pabiluhin na po natin yung buhos na siya. Pag naramdaman na po natin, oy, umapaw mga boss. Pag naramdaman na po natin na nandun na, saka na po natin kontrolin mga boss. Mararamdaman nyo naman yan, lumalakas po ang apoy dito sa chamber. Kaya umaapaw mga boss kasi maliit lang po ang ano ko dyan. 3 mm lang, alam nyo naman yun, di ba may tutorial po tayo niyan. Pag ganyan pong pantay ang ano natin, daanan ng langis, o medyo nakablusok pa nga po yan ng konti. 3 mm po ang ginagawa kong butas doon sa patakan para hindi na po ako naglalagay ng U-trap mga boss.
Ayan na po, mapapansin nyo malakas yan. Ayan mga boss, marami pong langis yan kaya mataas ang apoy. Mataas po ang liyab. Hindi rin naman po pwede mga boss na ano, na sobra din ang dami po ng langis natin dyan. Yan po eh, pag yung halos mapupuno na yung end cap na, yung nipple natin doon nakaabang, eh ang apoy po niyan ay hindi na po lalakas. Pahina na po siya ng pahina. Magtataka po kayo ba't humihina yung daming langis. Sobra na po sa langis yun mga boss. Lunod na siya. Kaya dapat po yan eh, ano lang, tansyahan lang po talaga. Yung kaya pong lutuin nung ano natin, nung chamber. Kasi pag sobrang dami po at siyempre malamig yun, hindi na po hihina na po ang langis natin. Kailangan na po natin yung haluin. Kahit po meron po tayong oil distractor, hindi katulad nung tansyado lang po, hindi masyadong marami at hindi naman sobrang konti. Pasensya na kayo mga boss ha. Napadami yung langis. Medyo babawasan po natin yung langis kasi nga po hindi po natin kayang pahinaan yung ganyan po ka dami ng langis mga boss. Subukan po natin pahinaan mga boss. Wala po, hindi pa po kayang pahinaan pagka ganyan mga bossing. I-lock po natin ang gripo para makontrol po natin ang langis sa loob. Marami po yan, oh. Naninilaw at nabuga-buga. Ilagay po sa kalahati po ng speed controller mga boss. Medyo palakasan pa po para medyo madaling maubos po yung langis sa loob.
Ah, hindi ka pumunta dito sa lugar. Nakikita ka niya ng lugar sa banda.
Pahinaan po. Nang medyo malapit na sa mahinang mahina. Pahinaan pa po ng todo. Sagad po natin. Ayan, marami pa pong langis din yan mga bossing. Palakasan po unti-unti mga boss. Ayan, nakita nyo pag may langis madali po siyang control. Nasunod po siya sa speed controller. Ang problema nga lang po natin dyan eh yung pagpahina pag marami pang langis. Silipin po natin ang loob mga bossing. Ayan po, hindi na masyadong kita. Meron pang marami pa pong langis. Yan naman po ang kagandahan dun sa oil destructor. Sasairin po talaga niya yung langis. Habang meron pa ay may apoy po yan, hindi po yan mamamatay kasi hindi po yan magkakaroon ng carbon. Hindi maninigas ang carbon dahil po dun sa oil destructor. Pahinaan.
Hindi patingin niya mo.
Di pa po kaya, mga boss. Di pa po kaya yung pahinaan. Palakasan po ulit natin. Kalahati ng speed controller. Lakasan pa po para madaling matuyo mga boss ang langis. Malapit po sa sagad ng speed controller po natin.
Nakita nyo mga boss, napakatipid sa langis. Up. Kalahati po ulit ng speed controller. Pahinaan po ulit. Wala pong leak mga boss. Okay. Medyo malakas pa rin po. Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Doon po sa kapupunta lang po sa channel, dating gawi po. Kung nagustuhan niyo po itong video, pa-subscribe naman po. Papindot po ng notification bell para po updated po kayo sa susunod ko pa pong i-upload na mga video. Kalahati ng speed controller, mga boss, matagal, pasensya na kayo. Napadami ang langis, wala pong cut mga boss. Para po walang masabi yung nag-request nito. Natuyo na po yung ano, tubig. Lakasan ulit mga boss. Makikita nyo po yung technique mamaya pagka yung sakto na lang sa pagpapainin mga boss. Kalahati ulit ng speed controller. Pahinaan ng todo ulit.
Ah, wala.
Pwede na po siguro. Yun yung ganun po. Pag hindi po natin yun inalalayan ng patak mga boss, ay matutuluyan pong humina po yun hanggang sa mamatay. Susuplayan po natin yan ng konting-konti lang mga boss. Diyan po diskarte ko. Doon po sa nagtatanong. Yan, steady na po yung apoy. Basta may pumapasok doon pa konti-konting langis, eh hindi po mamamatay ang apoy natin. Kung nagpapainin po. Diyan na lang po, ganyan po ang pagkontrol ng langis mga boss sa kalan use oil po natin. Doon po sa ano, hindi lang to, hindi pamilyar sa use oil stove mga boss. O kaya yung mga baguhan na ano.
Nasusunugan ng sinaing mga boss. Yun lang po ang tip ko. Sa control po niyan ay sa langis. At sa speed controller siyempre. Pero pag nasanay na kayo, kayang-kaya niya na po yan mga boss. Silipin natin mga boss ang loob. Tingnan natin yung mga butas natin, yung pattern natin kung may orange. Nakita nyo mga boss, wala naman siyang humahalong orange kahit mahina po ang apoy natin. Maraming salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli!